Hi mga kamix, dito po kami sa Coconut Palace. Ayan, first time lang ako nakarating dito. So, lubos-lubusin na ang aking paggagala. Ang aking <laughs> day off. Ayan.
O, ito, ate, ikaw naman.
Ayan.
Kanya-kanya, kanya-kanya.
Ayan, dito po yan sa
Hihiramin muna natin ang parang ano, ano, Coconut Palace.
Coconut Palace. Yan, dito, ito po pala ang palace na Coconut Palace in the <laughs> sky.
Coconut Palace.
Di, Coconut Palace po to mga kamix.
Ito yung ano, hotel to hotel.
Yan.
Ang pangalan ng hotel, Coconut Palace.
Yan. Yan. Ikot ko kayo.
Si Imelda nagpagawa niya.
Yes.
Oo. Si Imelda nagpapagawa niyan kasi yan ang pahingahan niya.
Yan, ang Coconut Palace. Yan guys, kala mo may-ari no. Ayan, pasyal-pasyal kami dito sa may Coconut Palace.
Oo.
Laki ng gate.
Grabe. Grabe. May aso niya. Minsan may aso pa nga dun eh. Pinapano na.
Ito na eh. Manaka.
Dati may aso pa nga pinaano ng bantay.
Ito ah. Ate. Hindi, video to ate.
May caretaker dyan eh.
Hi! Ay,
Dito. Harap yan. Oh, sige, i-ano ko.
hello.
Ay, naharap nga itong video.
Hi! Dito kami sa Coconut Palace, pasyal-pasyal.
Hmm.
Sa bungad lang po kami ng Coconut Palace. Hinihiram po lang namin.
<laughs>
Pasensya na po kayo mga kabus, mga kabisbokers, mga kalodi, no? Oo, manghihiram lang tayo. Hmm.
Okay. <laughs> Hinihiram lang daw namin yung Coconut Palace. <laughs> Nilibos-lubos na. Para maka matagal na matagal na naman kaming ano, tadlang na ano lang namin to nadaanan kasi galing kami sa Binyagan, sabay pasyal na kami.
Halaman pala ba nito, ate? Itong halaman na yan, mahal-mahal. Yan yan. Ate, yung halaman na yan, yung may mga bulaklak, mahal-mahal yan.
Ayan. So, thank you for
Sa loob.
Oo.
watching.
Yan, nasa loob na yan may bulaklak.
Uh, bye-bye na with my sister.
Bye!